30 Lira Kaya mo nga ba? Oo nga ko ya Ano? Kaya hindi ko talaga Hindi lang Hindi lang Ano yan? Ang kaya Alig na na Kaya hindi Kaya Ah, may dalawang may ano ka? BBQ isang galon. Ayun nga pala 'yung Wash kalahin. Wash kalahin kasama ng BBQ. At saka ano <laughs> May pandikit sa manok. Basic to... ano pa chicken curry powder? Mayroon so, pa nila chicken at sauce. Yung pack mix Oo. Uh. Uh -huh. so, yung mix pa tayo? Ha? Huh? Kari-mix. Ay, konti lang. Ayun taan taan. Lang. Taan. Diba? Yeah. Oh, Ay, atso, na naman yung takal. Takal lang. Takal. Diba? Kaya. O, Ay, at Wala nang bibigyan. Bibigyan? O, yung pangit lang yung isa, It's yung bread. Tawag ito, ah, uh, chili sauce. Yung hindi maanghang. Ate, sa isang magic sa nga. Ay, Ayoko lang mamas, makikita eh. Wala na bang iba?